So yun mga ka-junk shop, magandang tanghali sa ating lahat. Yan mga ka-junk shop,
Mukhang may sakit si ano.
naipon na yung plastic natin. Kaya yan, pinapahakot na natin. So nga pala mga ka-junk shop, may dumating na isang truck na drum oh.
Uy, wala daw kapitan. Uy.
Sa'yo? Wala rin.
Hindi ko alam.
Isang truck na drum ang binebenta ngayon. Ayan o. Paring Borno, kaya mo ba yan? Ay, ay. Pero si Bunso yung ano niyan, bibiyak niyan. So ay mga ka-junk shop, ayan na. May yari ng hakutin yung plastic natin. Maya maya, titimbangin na yan.